For today's video, magluluto nga naman ako ng ukoy na hipon. Sa halagang fifty pesos ay may hipon na ako, diba? Kahit maliliit yan, abay, nakakuha pa rin ako dyan ng sampung pirasong pansigang pangulam namin sa tanghalian. one fourth kilo nga ay solved na nga sa aming mag-asawa. At syempre, maluluto ko na rin ang kinatatakaman ko ngang pagkain, ang ukoy na hipon. Dahil nga madami-dami din tong aking hipon na nabili, kahit papano ay uunahin ko nga muna tong balatan bago ko ihahanda yung ibang sangkap. So pwede naman ito kung yung pinakamaliliit ay okay lang, kahit may balat ay pwede na nga gawing ukoy. Pero dahil nasa katamtamang size naman siya, kaya ayan, gusto ko ay balatan nga. Habang nagbabalat nga ng hipon, abay, nagsi-cellphone sa kabilang side ang inyong inday, syempre. Habang nagbabalat nga ako ng hipon, abay, itong aming pusa ay hindi rin natigil.
Hops, hops. Nakaparong ka na naman, ha?
Habang nagbabalat nga ako ng hipon, abay, nag-aayos din ako ng cellphone at nadaos-dos. O, pati yung pusa ay kinakausap ko na.
Ano, naamoy mo yung hipon? Meng? Iyo? Ah. Masarap? Sarap? Ay, oo. Mm-mm.
Naaamoy niya kasi yung langsa ng hipon kaya hindi rin natigil. Abay, napansin ko nga rin yung aking kamay. O, tingnan nyo naman ay sampung daliri pero lima lang yung gumagana. Ay, kasosyal day, oh, nagbabalat ka lang ng hipon. So, panay nga din yung linga ko dyan gawa ng nagsiselfone habang nagbabalat. Gawa na, gawa din yung cellphone na ginagamit ko sa pag-video ay nadaos-dos din. Kaya panay din ang ayos ko niyan. So, hindi ko mabilang kung ilang peraso yung natira. Basta binawasan ko lang yung one fourth kilo ng sampung peraso. At talagang itong pusa namin ay di rin natigil.
Ano? Bakit? Ha? Di ka pa kumain? Iyo? Parang binigyan naman na kita. Binigyan ka na ni Mama ay. Duwa na nga ni nagbibigay sa imo. Duwa na baga nagbibigay sa imo? Aram ko, duwa na nagbigay sa imong pagkain.
Tapos nahingi ka pa sa akin. Pero hindi naman yan dyan makapaniwala ako. Ay.
Konti na nga lang to at matatapos na rin ako sa pagbabalat ng hipon. So di, depende na sa inyo kung paano nga yung gayat na gusto nyo. Pwedeng durugin at pwede ring hati-hatiin. Pwede ring buo yung paghalo nito sa gagawin nyong ukoy na hipon. Yang sa aking ginawa ay hinati-hati ko nga lang para marami kong tingnan. O diba, dahil nga konti lang yung aking binili dahil naka budgetarian nga tayo. At dahil syempre dalawa pa lang naman kami ni Habi, kaya naman ayan. Kasaktong-sakto na nga to sa amin ulam panghapunan. Kay mama ko nga to natutunan ang pagluto ng ukoy na hipon, kaya naman ay namimiss ko na nga, kaya ayan. Syempre gagawa at magluluto nga rin ako. Madali lang naman ang paggawa at pagluto ng ukoy na hipon dahil konti din lang naman yung ingredients na kailangan para nga makagawa nito. Kaya naman kapag natatakam, ayan, madali nga lang siyang gawin. Gaya ko, natatakam nga akong kumain nito dahil matagal-tagal na nga na hindi nga nakakapagluto ng ukoy na hipon. Kaya naman, ayan, nang nakasama nga ako kay Habi, talaga namang sabi ko nga ay bibili talaga ako ng hipon para makapagluto. Pagkatapos ko nga na gayatin yung hipon ng maliliit lang, ay naghanda na nga rin ako ng sangkap ng bawang at sibuyas. Ang ginamit ko ay dalawang perasong sibuyas at apat na perasong bawang. So, depende na lang yun sa inyo kung gaano makarami ang gusto nyong uh, gamitin. Kung gusto nyong mas sobrang malasa yung sangkap ay talaga namang damihan nyo, lalo kung marami rin naman. So, kami kasi ay naka-budgetarian, kaya ayan, okay na yan dahil konti din lang naman pati yung aking lulutuing ukoy na hipon. Dinurog ko nga lang yan ng pinong-pino para naman kapag prinito ay talaga namang hindi halata na mayroong sangkap. O diba? Ganun lang yon. Ay yun nga palang balat at ulo ng hipon ay hiniwalay ko gawa ng may gagawin nga ako dyan mamaya. Kaya naman isineparate ko nga yon. Di nga ako nasatisfied sa kutsilyong ginamit ko, kaya naman ayan, nagpalit nga ako ng aking pangmalakasang pantadtad. At napadali nga yung aking trabaho, o, diba? At eto na nga ang aking ginayat na hipon at dinurog na bawang at sibuyas. At heto na naman tayo sa pamintang kailangan pang durugin. Pagkatapos ko ngang maihanda lahat, ayan, paghahalo-haluin na natin. Ito ngang Um, rice cooker na kaserola yung aking ginamit, gawa ng wala pa nga kaming masyadong gamit na pwedeng paglagyan. Naglagay nga muna ako ng tatlong kutsarang harina. So mamaya na lang ako mag-a-add kapag tingin ko na kulang naman siya para dito sa aking gagawin. Pangit naman kung madami na yung harina tapos natago na yung hipon. Habang hinahalo ko nga, abay, napansin ko itong isang hipon. Tingnan nyo naman, oh, hindi pa nagpagayat. Paano kaya ito nakalagpas? Ay, isa-isa naman ako naggayat. Ay, talaga naman, oo. Di ayan, gagayatin ko pa siya. So, ayan, tudagayat muna tayo nitong isang hipon na nagpaiwan. Gaya nga ng sabi ko kanina, ayan, eto na yung aking sineparate na balat at ulo ng hipon. So, kumuha lang ako ng isang cup na tubig at ito nga ay dudurugin ko para makuha nga yung katas at ilalagay natin dito sa aking gagawing ukoy na hipon dahil ito ay additional pa na pampalasa. At tinatansya ko nga na hindi sumobra yung tubig na aking mailalagay para naman hindi ganon na mawala na yung ating lasang hipon. Pagkatapos ko nga na malagyan na ng aking kinuhang katas, ayan, hinalo ko nga para ma-check ko nga kung okay na yung aking tubig at okay na yung harina. Kumbaga, pantay na siya para dito sa aking lulutuin. So, hindi niyo makikita gawa ng sobrang laki nga ng aking nilagyan. Pasensya na. At wala pa nga kaming masyadong madaming gamit, gawa nga ng nasunog. So, ayan, tingin ko nga ay kulang pa din naman yung harina para sa aking gagawin. Kaya naman nag-add pa nga ako ng tatlong kutsara dahil litaw pa naman yung hipon. Kulang pa talaga yung harina. At hinalo ko na nga para ma-check na natin kung okay na ba ang aking lulutuing ukoy na hipon. At sa tingin ko naman, ayan, okay na. Kaya naman, maglalagay na tayo ng pampalasa. Siyempre, ang ating magic sarap na diipit ay hindi mawawala. O, diba? Ganon. Ganon talaga ang aking magic sarap. Diipit. At syempre asin, ayan, naglagay lang ako ng tatlong tagkakaunti. So, depende na to sa inyong panlasa. Pagkatapos na mailagay ang mga pampalasa, siguraduhin na halong-halo. Para kapag niluto ay syempre pantay yung lasa. So, eto na yung aking lulutuin na ukoy na hipon. So, kailangan hindi naman matubig na matubig at hindi naman yung sobrang tigas. Kailangan ay sakto lang. So, ayan, handa na ang aking piprituhin na ukoy na hipon.
Meron ako ditong dahon ng kakao. Ayan, ito yung gagamitin ko sa pagprito.
So, hugasan ko muna tapos pupunasan.
So, ang purpose nito para hindi dumikit yung ating ipiprito sa ating kawali. So, ang alam ko eh, pwede yung dahon ng saging. Kaya lang hindi ko maalam kung anong klase ng dahon. Kaya ito na lang. Kasi ito yung alam ko na ginagamit. Kay mama kasi nakikita ko ganito yung kanyang ginagamit. Alam mo naman ang dami kong lulutuin, eh dami neto. Baka kasi masunog. So, para hindi na ako maghuhugas mamaya. Also, madami to. Pinakuha ko si Habi. O, diba? Siya yung aking pinakuha neto. Ang hingi doon kay la mama. <laughs> So, wala kasi kami ditong kakao. Kaya yun. Meron din naman sana dahon ng saging. Kaya lang yun. Hindi ko nga alam kung pwede yung iba't ibang klase ng dahon ng saging. Kasi ang alam kong ginagamit lang is yung dahon ng saba. Yung sabang saging. Tapos, ano pa ba yun? Basta dalawang klase lang ng dahon ng saging yung alam kong ano, ginagamit. So, ito kasi yun. Kadalasan nakikita ko rin to sa nagluluto ng mga maruya. Yan. Kaya ito ang aking gagamitin. So, ayan, tapos na tayo and magluluto na ako.
Naglagay na nga ako ng ayan, mantika dito sa maliit na kawali. Ayan, at dito rin lang ako magluluto sa aming dirty kitchen. So, ayan, aantayin ko lang nga lang yan uminit at mag, saka ako maglalagay. Ayan, ito na yung dahon gagamitin natin. Kaya lang baka masunog. Dapat pala pinutol ko. Kasi maliit lang yung kawali natin. Ilalagay lang natin. Okay? Tapos saka natin lalagyan itong kalaki. So, maliit lang ba? Lubog talaga as in. So, ayan. So, kapag ganito na, ayan, medyo ano na siya. Ayan o, natanggal na siya dun sa dahon. So, pwede na siyang ilaglag na natin dyan sa mantika. Hmm. Kasi hindi na yan siya ididikit. So, pwede pa tong gamitin ulit, itong dahon. Pwede naman, eh ano, pag ganito, may extra kayong plato, tapos ilalagay, lalagay siyang ganyan. Tapos, pwede na siyang lagyan dito bago ilalagay doon sa kawali. Ganyan. Tapos, saka natin ilagay.
Oh, diba? Yung isa andun. Ayan, nakalagay ako ng tatlo. Maliit lang kasi yung aking kawali, kaya yan lang yung kasya. So, masarap nito is yung manipis tapos crunchy. Ayan, luto na yung nauna natin. Ayan.
Eto na ang ating finished product. O, diba? Ang ukoy na hipon. Pasensya na, hindi ko na kinuhanan lahat ng aking pagprito. Basta kapag kayo'y magluluto, siguraduhin lang na manipis para masarap. Crunchy pag kinagat. O, yung natira kong dahon ng kakao ay pinatungan ko nga, kaya naman napakaganda ang tingnan. So ayan, ihanda nyo na ang inyong kanin dahil eto na ang ating ulam na ukoy na hipon. Kaya naman kung natatakam na kayo, abay magluto na at sabayan na rin ang sausawan ng suka na may asukal, sibuyas at paminta. So ayan ang ating menu ngayon, ang ukoy na hipon. So yan lang guys. Thank you for watching. Dahil aantayin ko pa ang aking asawa para naman pagsaluhan na namin itong masarap na ulam ngayong hapunan. Kung natapos niyo mang panoorin itong aking video, thank you for watching. Bye!